Turo niyo nga.
Eh, yung lalaki nakaputi.
Pag humarap, pag humarap,
Eto?
Oo.
nakita niya, o di nilagpasan niya na eh.
Ah, nilampasan niya na, nakita niya eh. Kilala niya yung ate. Kunyari, naniningil sa dyan.
Hindi yan.
Nakayuko naman.
Hindi pa yan.
Hindi, okay lang. Kaya mo lang, ibibidyo ko siya para ano.
Sige.
Lumapit, pinarinig niya, kunyari, kausap yung ate. Na, nandito na ako sa pwesto mo. Eh, ala pa naman daw pera yung ano.
Wala naman pala kausap.
Ah, pero walang kausap. Yun nga yung ano niya, modus niya, yung gano'n, kunyari kausap.
Eto ang budol, yung naka-white?
Ah, tatawag niya sa cellphone, kunyari. Eh, diyan pala sinisingil na siya. Tapos kunyari tinawagan ngayon si Ann. Ah, ayan na yun. Oh, kunyari tatawagan niya ngayon si Ann. Pinaririnig naman kunyari, Ann, nandito na ako sa pwesto mo. Eh, ala pa naman daw benta yung ano mo.
Ay, tindera lang to?
1.5 pa lang, sabi. Oh, kapatid, nung may-ari.
Nung an. Nung an nga.
Eh, bago lang yan.
Sana tinawagan naman niya yung ate.
Yun nga, parang na-hypnotize na raw siya, sinabi pa niya eh. Dahil kasi nga pinaririnig na kinakausap kunyari si ano, yung ate niya. Tapos ngayon, humiram siya ng pera doon, sa kabila, ng 7,000. Ayan eh, gagaling na modus niya oh.
May sisingilin siya kunyari kay Ann. Kinukuha niya dito.
Oo. Eh kaso ang pera pa lang na 1.5.
Ay, kahapon pa yan.
Kahapon nga.
Ba't ngayon lang na-review?
Ang masakit, ngayon lang din sinabi, kayo ng maga. Ate, nagbayad ka na ba kay Ann?
Ngayon lang naalala.
Sabi gano'n. Eh, ate Pe pala. Nakahiram ako ng 7. Bakit nanghiram? Sila pa nga dapat magbabayad sa akin dahil meron silang kinuwang sibuyas.
Kasi may
Eh, merong naningil sa akin. Sabi gano'n. Na lalaki, kausap mo pa nga. Sabi gano'n sa cellphone. Sabi pa raw niya gano'n. Di dapat, kinausap niya yon. At kausapin ko nga po, gano'n sana.
Gago to ay. Kalaki ng katawan eh.
Oo.
Kaya nga, oh.
Kagaling niya sa modus. Ayun yung modus niya. O, ayan o.
Kahapon pa yan?
Kagago. Hindi maghanap buhay ng ano.
Tumalikod sa, ano eh, sa cam.
9. 9.
Oh.
9 4.
Eh, tinawagan lang ako ng kumare ko ngayon ng maga eh. Pa-review nga daw, sabi.
Ba't kahapon pa nila?
Eh, kanina nga lang sinabi nung kapatid, dun sa ano, kay kumare.
Ako, ikaw yung huli.
Bagsakan lang yun.
laki nga ng katawan, tama nga kuya.
Oh.
Kasing katawan mo nga.
Nakakabwisit ay.
Oh, sabi nga daw kasing katawan niya.
Sabi nga, kasing katawan mo na medyo maputi, sabi.
Ayan na.
Ayan na, sinisingil na siya.
Nangungutang pa siya.
Tama,
Ano ba yan?
Pumapasok pa siya oh.
nakapasok na siya doon, oh.
Kagaling, ano? Yung mga modus niya, parang totoong-totoo yung dating niya eh.
Gago yan ah. Gago ka ah. Corner mo pa ha. Oh.
Ibig sabihin niya, hinuhulaan na lang kung may sisingilin.
Ay, masakit, dapat tinawagan niya yung ate niya.
Utang na siya ng pambayad niya.
Ayan na, kukuha siya, manghihiram na siya ng pambayad niya ron kay, ano, kay Kumare Pe.
Ano?
Ah, manghihiram siya ng pambayad niya kay Kumare Pe.
Ala, napakagago nitong lalaki na to ah.
Diyos ko, laki pera. 8,500.
1.5 nga lang yung benta pa niya, nanghiram pa siya ng 7,000 doon kay Kumare Pe. Ayan o.
8.5 yung sinisingil.
8.5 nga yung nakuha niya.
8.5.
8.5 yun nakuha niya.
Ala, dapat yan eh, ano.
May 1.5 siyang benta, nangutang doon ng ano, kasi 8.5 nga yung
Dapat i-xerox yung mukha
Kaya nga,
sinisingil daw niya.
niya. Tapos, i-print tapos i-xerox.
ipa-piprint nga eh.
Kahapon lang din yung, di ba, yung
Oh. Ayan o,
Oh.
maglalas
Kay Kuya Ray naman, sa nanay niya yun.
nakahiram ka agad ng 7,000 oh.
Yung nag-alam si
Oh.
Oo.
Ayan o, nakahiram ka agad ng 7,000 oh.
Kawawa naman tong
Ang galing, oh.
Nakalimutan pa nga niya yung customer niya eh. Inuna pa niya yung hihiramin eh.
Para nga daw nabudol-budol ng araw siya eh. Oh, habang kunyari, habang kausap niya pa rin, kunyari, eh, oh.
Sabi niya malapit na.
Ano naman daw pinag-uusapan naririnig niya?
Ala na, yun nga, sinasabi kunyari nakausap, andito na ako sa pwesto mo, ganun, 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 ganun.
Eh, ang tagal naman nila mag-usap na.
Oo nga.
Kaya nga, magaling nga sa kwan nga niya eh.
Kunyari close nga eh. Gago.
Sana sinabi niya, pakausap nga ako.
Yung, yun sana.
Gago ka, humarap ka.
Oo.
Usapin ko nga si ate, ganun. Wala naman siyang pera doon.
Tsaka hindi niya kilala yung lalaki, di ba?
Meron yatang kwan doon, ah, di ba? Meron ba yung mas malapit yung nakaharap doon ay? Meron dito ah, sa area, sa kabila.
Wala. Wala. Malapit na to.
Hindi, pinakamalapit siyan, kuya. Mamaya pag
Ano
Pinakamalapit na yan.
nakaharap na lang.
malapit na yan?
Ayun, oh, lapit-lapit niya, napakausap nga ako.
Ang galing oh. Ayaw pang kunin yung pera talaga na ano eh. Oh, talagang ano kasi oh. Oh. Bumalik ulit siya kay Kumare Pe.
Gago to ah.
Ah, si Kumare Pe.
Nakakaasaray.
Ang laking halaga nun.
Stand pera siya.
Oo ah.
Nakita nga rin daw ni Kumare Pe, yun yung hiniraman niya eh. Kasing katawan mo pare, sabi pa nga ganun eh.
Pero ano daw sinabing ano, utang niya, di ano daw utang niya kay ano, pera ang nakuha?
Wala nga daw na tinanong. Pera nga kinuha.
Pera ang nakuha niya kunyari kay Ann? Ang sinisingil niya kay Ann?
Hindi.
O ano din?
Wala naman daw, hindi na tinanong ng ano, basta naniningil lang daw.
Saan kaya itong gago na to?
Na pinaririnig nila yung usapan kunyari nila, na ano.
Pero na, ayan na yun.
Yan, post mo. Tapos ayan, post mo.
Pero nakakiyokot yung mukha din, ano eh.
Stop mo muna, kuya.
Hindi, huwag mo stop. Picturean mo lang.
Ah, saan ba?
O, picturean mo na daw.
Kaya yan.
Zoom ko?
Wag, wag.
Zoom ko?
Hindi, maaano na. Mabiblurred na.
Ano na yun? Gamitin.
Nakapost ba?
Ay, oo nga.
Paano ba SS-an niya, kuya?
Ha?
Mai-stop yung video pagka nagkamali.
Ay, hindi pala siya opo.
Ah, meron kasi
Ano ba to?
Kwan yan, na Bibo.
Hindi po kayo.
Wala siyang post. Picturean mo na lang ng ibang ano. Ayaw?
Yun. Ayan na, SS na.
Ayan na. Ayan nga.
Okay na?
Hindi pa.
pogi pa din eh. Pogi din.
Ayan.
Wisit na yan.
Okay na, kuya. Play ko na.
Ano ba?
Play.
Ge.
Parang inip na inip pa kunyari eh.
<laughs> Wala, abot na yung pera.
Oo.
Tuwang-tuwa na siya. Abot na yung pera. Oh, galing, oh. Ano mga galing na modus, ano?
Walang iya to, ah.
Easy money, ano?
Laki-laki ng katawan eh.
Parang nakikita ko itong tarantado na ito.
Pero ang galing din niya kasi kilala niya may-ari ng pwesto eh. Yung pangalan eh, no?
Oo, yun na nga eh.
Ayun o, mukha.
Oo.
Pwede naman siyang nanghula ng pangalan eh.
Ayun eh, oh. Ang galing, oh. Tarantado na to. Nakakagigil eh.